Kay Bersamin. Wala ka bang sariling desisyon, Boying? Kailangan mo pa ng ano? Kailangan mo pa ng tulong kay Bersamin para lang maintindihan mo na walang jurisdiction ng ICC dito sa atin. O, pakinggan natin tong kanyang budol. Kasi budol to ah. Ang sinasabi niya is parang ang position ng Congress is bumalik tayo sa ICC. Na bumalik tayo dun sa Rome Statute. O, bumalik tayo sa, alam nyo, sabi ko nga eh, ha, Boying, babalik tayo dun. Eh, nagbabayad tayo ron. Eh, di magsasayang pa tayo ng pera dun. Oo, so ito, sabi ni Josie Ima, pwede kasing pataubin ng Congress ang veto ng presidente if two-thirds of the House votes against the veto. Kaya, Tamba is trying to pass the resolution na ibalik ang ICC sa Pilipinas. Again, ang foreign policy po ay nasa presidente. If the president will deny it, wala silang magagawa. Wala silang magagawa, oo. Oo, so eto, sige, i-play natin tong balik ICC na question mark ni Remulla. Again, alam naman natin that itong ICC is, ang gusto niyan imbestigahan yung war on drugs. Nililigaw nila tayo by saying, aba, kailangan na nating bumalik dyan. Ano ba kasing benepisyo? Kung babalik tayo dyan, anong benepisyo? Free visa na ba ang mga Pilipino sa mga European countries? Ha? Free visa na ba tayo? Kasi kung free visa na tayo, pwede yan. Pero kung babalik lang tayo dyan, magbabayad tayo na magbabayad, tapos they will control us, tayo na ngayon nagbabayad, tayo pa yung kokontrolin, wag na. Ah, hindi ba? So sige, pakinggan natin tong balita na to ni Boying Remulla. Magulo niyang isip. Tayo na umintindi.
Lilinawin ni Justice Secretary Boying Remulla ang posisyon ng gobyerno sa mga resolusyon na naghihikayat sa mga ahensya na makipagtulungan sa investigasyon ng ICC. Kaugnay pa rin niya ng drug war ng Duterte administration. Isa raw sa aalamin ng kalihim ay kung dapat bang bumalik ang Pilipinas sa ICC. Nasa frontline ng balitang yan si Mean Los Baños.
Nakatakdang makipagpulong si Justice Secretary Boying Remulla kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Kasunod yan ang paghahain ng tatlong resolusyon
Ano yung babackdoorin nyo si PBBM, ganon? So kayong dalawa mag-uusap, bakit hindi ka makipag-usap kay Presidente? Bakit kay Bersamin? E paano kung halimbawa, sinabi ni Bersamin sa'yo na, oo, kailangan makabalik tayo sa Rome Statute. Kailangan makabalik tayo dyan. Paano kung yun ang sinabi ni Bersamin sa'yo, susundin mo siya? Hindi naman si Bersamin ang presidente mo.
Diba? Why not you talk to Bersamin with BBM? Para malinawan kayo pare-pareho.
Sa Kamara na nag-uudyok sa mga ahensya ng gobyerno na makipagtulungan sa International Criminal Court o ICC. Kaugnay pa rin ito ng kanilang investigasyon sa mga posibleng crimes against humanity sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa sa mga gustong malaman ni Remulla ay kung dapat bang bumalik ang Pilipinas sa ICC.
Umalis na nga tayo, ba't pa tayo babalik? So ibig sabihin ba nito talaga, Boying Remulla, lahat ng mga ayaw ni PRRD ibinabalik nyo? Nilinis ni PRRD ang Bilibid, bumalik yung katarantaduhan dyan. Di umano. Ang dami nagsasabi, bumalik daw. Yung war on drugs, ginawa ni PRRD, nagbalikan yung drugs nung wala na siya. Tinanggal niya yung VFA nung panahon niya, binalik niyo, may EDCA na. Tapos tinanggal ni PRRD ang ating membership dyan sa ICC, nag-pull out siya. Nag-withdraw siya dahil malaki din daw binabayad natin dyan taon-taon eh. Na membership, anak ng tinapay yan. Tapos ibabalik nyo. Lahat pa talaga ng mga nilinis ni PRRD gusto nyong ibalik? Ano ba talaga? Ano ba talaga?
Ang resolution sa House kasi tells us to work with the ICC.
Ko naman, binuwala mo pa kami. Oh, para sinasabi niya, resolution ng Congress is for us to work with ICC. Works with saan? Work with ICC sa war on drugs. Kasi yung imbestigahan yung war on drugs, yun yung punot dulo nun. Hindi naman SOJ Remulla pinag-uusapan dito yung maging member tayo ulit ng ICC. Hindi eh. Ang usapan dito, gusto ng Congress na bumalik yung papasukin ng ICC dito para imbestigahan yung war on drugs ni PRRD at makasuhan si PRRD, yun yun. Huwag niyong nililito yung tao. Sinasabi niyo na parang ang usapan is bumalik tayo as member of ICC. Hindi yung ganun. Hindi ganun yung resolution nila. Ang resolution nila is papasukin yung ICC dito para imbestigahan yung war on drugs ni PRRD. Kakasabi lang sa balita, oh. Ginugoyo nyo naman yung tao eh. Hindi namin kailangan yan. Maniwala kayo. Hindi namin kailangan, no, hindi tayo mabubusog. Ang daming problema, Boying Remulla ng Pilipinas. May taggutom sa Pilipinas. Pakamahal ng presyo ng bilihin. Magpapasko na, wala pa tayong kasiguraduhan kung may hahain ba tayo sa Noche Buena. Mantakin mo, yan ang pinoproblema nyo, makabalik tayo sa ICC. Problemahin nyo kung paano magkakaroon ng trabaho mga Pilipino, paano mauubos yung mga hayop na mga kriminal, dumami na naman. Yung mga droga, paano nyo huhulihin, ganyan. Yun yung atupagin ninyo, hindi yung pagbalik-balik natin dyan sa ICC, ICC na yan. Hindi yan naglalagay ng pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino.
Pero ang first question is, why will we work with the ICC now that we are no longer members of the ICC?
Exactly.
Di ba? So are we going to be members again of the ICC first? For this thing to happen?
Gusto raw
So talagang open isip niya, open-minded siya. Open-minded siya na gustong papasukin ng Congress eh. Eh ang tanong is kung pwede ba natin silang papasukin ngayon? Eh hindi na tayo member? Kailangan ba magpa-member muna tayo para papasukin? So parang tinutulungan niya pa yung Congress. Parang tinutulungan niya yung Congress is, parang sinasabi niya yung Congress na hindi natin mapapapasok yan, hindi tayo member. Kailangan muna tayo magpa-member para mapapasok niyo yan. Parang ganun eh. O parang ang Congress nakaligtaan nila eh. Papasukin ng ICC. Ay, hindi na nga pala tayo member. O, so sinasabihan niya ngayon na ang question kasi is, do we have to be a member of the ICC before we can allow them to come in? O it's as if he's giving his 2 cents with the ICC, with the Congress.
Maliwanagan ni Remulla kung ano ang opisyal na posisyon ng executive branch sa issue.
I-clarify lang. Kasi kung may balak ba tayong maging miyembro muli ng ICC dahil sa sinasabi ng Kongreso.
Nga, ayaw nga. Ayaw na nga ni ayaw nga ng presidente natin. Ayaw nga ng presidente. Ano pa? Ba pinagpipilitan mo na gusto natin maging member niyan, ayaw, nagsalita na nga. Wala ka bang TV? Ayaw nga ng presidente ng Pilipinas, ayaw ni Marcos, ba't ba pinipilit mo? Mas marunong ka pa sa presidente.
So, I want to know how it affects the whole universe of the ICC.
Dami mong gusto. You want to know how it affects blah blah blah. Yung mga yung mga sabongero nawawala, hindi mo pa nakikita hanggang ngayon. Ang dami mong gustong asikasuhin. Si Bantag, di nyo pa nahuhuli. Si Teves, wala pa. Yung pumatay kay Johnny Walker hanggang ngayon, hindi nyo pa nahuhuli. Wala pa nangyayari sa mga kaso na yan. Baka naman, sir. Yun ang unahin ninyo. Bakit hindi ba't pinipilit yung unahin yung mga hindi nyo naman dapat inuuna? Nagsasayang kayo ng mga brain cells.
And the Philippine government as it is right now.
March 2019 ang opisyal na kumalas ang Pilipinas sa ICC sa ilalim ng termino ni
Alam mo, sana PBBM, magalit ka na pagka ganito. Ba't pa pinakikialaman nyo ko? Kakasabi ko lang, ba't mas marunong kayo sa akin? Putya, ako lang nagtalaga sa inyo dyan eh. Kung ano sabihin ko, yun ang gagawin nyo. Kung ayaw nyo, magsilayas kayo.
Kailan kaya magsasalita si PBBM na gano'n? Kasi ina-undermine siya nitong mga tao niya eh. PBBM, kaya kasi sinasabihan na weak eh. Kaya kasi sinasabihan na mahina ka kasi hindi mo kino-correct yung mga ganito eh. I-correct mo to, sir. Dapat disiplinahin mo mga to. Mas presidentiables pa sila kaysa sa'yo.